Good morning mga kanoypi. Ngayon, isa ka ba sa mga gumagamit ng cellphone na mababa ang version? Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano pabibilisin ang ating cellphone na hindi na naglalag. So, punta lang po tayo sa setting. So, after natin ma-open yung setting, guys, so, uh, mayroon akong password. So, kailangan kong, yan, buksan. So, punta lang po tayo guys sa about phone. So, kung nabuksan na natin guys yung about phone, punta lang tayo sa software information. So, open na po guys yung software information natin. So, punta lang po tayo sa build number. So, ito guys, seven click lang, seven uh, tap para ma-open natin yung uh, developer ng ating cellphone. So, ang cellphone na gamit natin guys is uh, Samsung A seven. So, count tayo guys. one, two, three, four, five, six, seven. So, may password tayo guys. Uh, kailangan natin i-enter para maka ma-access natin. So, yan na guys, open na siya. So, balik na lang tayo, nasa developer mode na tayo. So guys, ito hindi tinuturo ng gumagawa ng cellphone o yung, o yung uh, maker ng cellphone. So, balik na tayo guys. Ngayon, uh, punta ulit tayo sa setting. So, kung nakita nyo guys, yung setting natin kanina, uh, yung pinakalas niya is about phone. So, ngayon, meron na siyang developer option. So, open lang natin to guys, developer option.
Ay, ano, i-upload mo. I-reels mo ma.
So,
Naging masidanan eh. Uyang, kunada.
so punta lang po tayo, hanapin lang natin yung scale guys. So, yung sa scale, ah, uh, lang natin guys. Uh, ang setting kasi nun is one times. So, babaan natin para maging mabilis yung pag-browse natin.
So ito na guys, nandito na tayo sa uh, window animation scale. So gawin lang natin to guys na zero point five times. So yan. So ganun din ito guys, gawin natin. So tatlo to guys. So, yan. So okay na, nagawa na natin. So balik lang tayo guys. Uh, so kung nakikita nyo, ayan, uh, responsive na siya. Uh, mabilis na yan guys. Yan, ah. So meron lang tayong password. Ayan. So mabilis lang. So yan guys. Uh, kung nakita nyo naman, mabilis na siya. So yan guys. So mabilis na siyang mag-browse. Hmm. Kahit iganyan mo, mabilis na lang siya guys. So kung gusto nyo naman i-off, punta lang kayo sa setting. Then pag nasa setting na po kayo, punta lang kayo sa baba. Open nyo lang yan. Pag na-open na itong naka-on sa taas, i-off lang po natin yan para bumalik na sa dati. Yan. So off na siya guys. Open natin ulit yung setting. Uh, kung makikita natin, yung last is about phone na lang. Wala na siyang ibang nakalagay na developer option. So kung may natutunan kayo guys, please like and share. Maraming salamat po.